Gabi po sa lahat. Sa ating mga viewers ngayon, dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook. Naway ang kapayapaan at habag bigay ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesu Cristo. Ito po lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tumac Apostolic, Believers of Christ International. Lubat tayo, lubat. Hallelujah, sa lahat ng mga viewers natin, shout out po sa lahat ng ating mga taga-subaybay sa ating live streaming. Na may pagpalain po tayo ng Panginoon sa bawat araw na ating pamuhay. Na sa Panginoon na tayong lahat ay makakaalam ng kanyang salita para po tayo magkaisa sa pag-asa na ito tungo ng kaligtasan. Na ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tumac Apostolic, Believers of Christ International. Mga kapatid, tayo po nag-aral ng Biblia. Araw-araw po tayo na nangaral at nag-aral po tayo para po na maiparating natin ang mensahe ng Diyos tungkol po ng kaligtasan. Ang sulat ng mga verse natin ngayon, ako po nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa na pag-abang natin mga live, sa lahat ng like, nag-share. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Huwag natin kalimutan, pasalamatan ng Diyos sapagkat hindi po tayo makapag-live kung hindi po ito ay kalooban ng Diyos na maparating sa atin ngayon ang kanyang mga salita. Kaya ito po ang ginawa natin para po na maparating natin sa lahat ang plano ng Diyos na lahat ng tao ay maligtas at makakaalam ng katotohanan, yung pinakasulat sa 1 Timothy chapter 2 in verse 4. Shout out, no? Sa lahat ng verse natin ngayon, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan po kasi parang blurred ang salamin natin. <clears throat> Parang blurred ang salamin natin. Ayan. Hindi na clear ang ating mukha. So, sa oras nito mga kapatid, ating pag-aralan ng salita ng Diyos. Dito mga kapatid sa First Peter chapter 1 verse 20. Ito mga kapatid ating pag-aralan ngayon para malaman po natin ang katotohanan na hindi pa ginawa anong bagay man na sa sanlibutan, nakatakda na po ang anak ng Diyos na ating Panginoon Jesucristo upang maging tagapagligtas po natin. So ito po ngayon ating pag-aralan, no, sa ating panahon ngayon. Tandaan po natin, marami na po ang mga pangyayari sa sanlibutan. Ito po ay nagbagabag, no, na ating kalooban, mga problema na ating dinadaanan, mga pagsubok sa buhay. At yan po mga kapatid ay minsan po talaga tayo po ay nanghina, nagdalawang isip tayo sa ating pamumuhay, kung ano ating gagawin, paano tayo maging mapayapa at manatili tayong na mabatid, matatag sa ating pananampalataya. Now, anyway, marami naman mga tagapagturo ng Panginoon. So, pakinggan na lang po natin at i-compare po natin kung ating mga kapatid, basahin ang mga talata na ating binibigay kasi para po malaman natin na kayo na po mismo makapag-prove kung ito ating pangaral ng Magandang Balita, mayroon ba tayong maasahan dito? So, ang totoo po, hindi po tayo makapangaral dito kung hindi po kalooban ng Diyos. Kaya nga, napakalaking habag ng Diyos sa atin na kahit na po na nakita na po natin ang mga pangyayari sa libutan, magulo, kaguluhan. So, nakasulat sa Biblia po na habang paparito na ang Panginoon, at talagang mangyari po ang mga sinasabi niya na magdigma ang bansa laban sa bansa at kaharian laban sa kaharian, at Ito ay nakita po natin ngayon, may salot, mayroong mga trahedya, kung mga pangyayari, tulad ng barko lumubog, eroplano po ay na-crash talaga, kung bumagsak, at saka may lindol. No, ito po ay maraming mga pangyayari sa libutan na kumakalas din ang buhay ng tao. Pero napakahalagang malaman natin sa gabi na ito, itong pagparito ng ating Panginoon Kristo, na bago pa ginawa ang lahat ng bagay, nakatakda na po anak ng Diyos para po maging tagapagligtas po natin. Ito mga kapatid ngayon ating pag-aralan para po na kahit paano marami tayong matutunan dito at kung anong reliyon natin ngayon, hindi po natin niya pinakialaman. Anong reliyon po ninyo ngayon, ang mahalaga ngayon, malaman natin, pakinggan natin ang salita ng Diyos kung mayroon ba tayong basihan. Kaya kailangan din kayo magbasa ng Biblia, hindi na makinig lang po kayo. Kasi kung makinig lang po kayo, baka po ligaw tayo, no? Kasi kung makinig lang po tayo, kasi ang Biblia kasi, mayroon po na ano po dito, nag-revise. Hindi lahat po ng Biblia pareha interpretation. Mayroon po mga nakasulat sa Biblia. Okay, mismo sa ibang Biblia, mayroon pong kaibahan ng pag-interpret. So kahit na po na ganun man, pero ang Diyos kaya tayong turuan ng tama. <clears throat> Yes po. Okay, mga kapatid, ito po ay ating pag-aralan ngayon para po na tayong lahat ay makakaalam nito. Napakinggan na lang natin ang Biblia kasi inaabot tayo ng oras. Dito tayo sa chapter 1 verse 20 sa 1 Peter.
Bago pa likhain ang mundo, pinili na ng Diyos si Kristo para maging tagapagligtas natin. At ipinahayag siya ng Diyos nitong mga huling araw, alang-alang sa inyo.
So ito po ang salita ng Diyos, mga kapatid, na ating pag-aralan ngayon. So bago po tayo mag-umpisa, manalangin muna tayo sa Panginoon para po na hindi masayang ang salita ng Diyos ngayon na ating pag-aralan. At naway buksan ng Panginoon ang ating bawat isa, ating mga puso at isipan. Manalangin po tayo, mga kapatid.
O banal namin Ama Panginoon, salamat po sa pagkakataon na ito. Panginoon, sa oras na ito, ang iyong salita ay maparating sa buong sanlibutan, sa iyong alipin. Panginoon, ikaw pong may nais. Hindi po ako makapag-live ngayon, hindi po ito yung kalooban, ayon sa Banal na Espiritu. Na ipinagkaloob mo sa lingkod, Panginoon. Sana po bigyan ng pagkakataon ng bawat isa ngayon nakatingin sa live streaming na ito. Panginoon Diyos Ama, buksan mo ang bawat puso at isipan na may bigyan mo ng pagkakataon na itong iyong salita ngayon na aming pinapangaral at sa lahat ng mga viewers ko, Panginoon, sana po bigyan mo ng pagkakataon na hindi ito masayang, magbigay sa amin ito ng aral sa bawat araw na pamuhay, maging karapat-dapat kami sa iyong kaharian. Panginoon, hanggang sa panahon ngayon, nanatili po ang iyong pag-ibig sa amin, ang iyong biyaya sa amin, pagpapala na aming lakas ng katawan at hininga. Hindi po namin ito mabayaran ang iyong kabutihan. Lalo po sa iyong salita sa oras na ito, sa lahat ng mga viewers ko, Ama, na may tanggapin po nila ang katotohanan. Anumang relihiyon, Panginoon, tanggap mo po ang bawat isang relihiyon, basta sumunod lang ng iyong kalooban. Kaya Panginoon, pinapasalamatan ka namin at sa hindi man kami sakdal sa iyong paningin, maaaring magkamali man kami sa anumang paraan ng aming pag-iisip, naramdaman, minsan naming pananalita. Panginoon, patawad po lahat na nakatingin sa streaming ito ng isang pagpapala, pagkaloob mo sa bawat isa. Maraming salamat, Ama, sa lahat ng pagkakataon, purihin ka magpakailanman. O Panginoon Kristo ang tagapagligtas. Amen. Amen. Mga kapatid, tuloy tayo. Ito po ngayon ating pag-aralan na nais ng Panginoon talaga na matuto po tayo. Now, sinabi ng Biblia, hindi pa ginawa ang anuman, nakita po natin bago likhain ang mundo, pinili na po si Kristo na maging tagapagligtas po natin. Ito po ipinahayag na siya ng Diyos ngayon sa huling araw. So, alang-alang po sa atin. Now, ito mga kapatid, dapat po malaman natin kasi may nangaral po ngayon na hindi magkapareha po na pagpaliwanag ng mga apostol. Ito pinakamahalaga na malaman natin ang katotohanan kasi kung hindi natin alam ang katotohanan, kulang tayo ng sandata.
Kasi yan po yung nakasulat sa Ephesians chapter 6 verse 11 up to 18 na ang pitong sandata ng Diyos kailangan po natin isuot. So, katotohanan talaga, ang pinakauna, ito po ang belt, no, kung sinturon. So, ito po mga kapatid, ang dapat natin malaman ngayon kung bakit ganito po ang sinabi ng Biblia. Natin ang background. Na bago pa likhain ang mundo, pinili na si Kristo na maging tagapagligtas po natin. So, ang Diyos po, na ating Diyos Ama, siya po ang Diyos na walang kamatayan, hindi makikita. Kaya nang dumating ang panahon, siya tawag po sa verse natin ngayon, hallelujah. Dumating ang panahon talaga na kailangan isakatuparan na po ang plano ng Diyos kasi hindi pa ginawa si Adan si Eva. Alam po ng Panginoon na magkasala po. Hallelujah. Alam po ng Panginoon magkasala si Adan. Hindi pa ginawa si Adan, alam na po ng Diyos. Kasi kung hindi pa nagkasala si Adan, hindi talaga si Kristo na ating tagapagligtas. Kasi nang ginawa si Adan, si Eva, walang kamatayan po si